Isang panibagong araw na naman, mga kalahi, ako muli ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. Sa inyong narinig, ako nga po ang Apo Adman. Isa po akong binabaylan ng Templong Anituhan. So ang pagiging binabaylan, ito po ay ang pagiging spiritual worker, no? Hindi ko masabing leader dahil hindi ako naniniwala sa klase ng leadership na pangungunahan ng isang tao by force. Kasi tulad nga ng ipaliwanag natin sa mga previous video, ang isang leader ay ine-elect, no? Pero merong isang leader din, uri ng leader, by initiative. So tayo po, bilang isang binabaylan, we are leader through initiative and not by election. So, wala tayong members, no? Ang members natin, ay, o mga tagasunod natin, ay yung mga naniniwala sa ating mga gawain. At hindi po tayo nagre-recruit ng mga members kasi paniniwala namin sa Templong Anituhan at sa Luntiang Aghama na ang bawat isa sa atin ay may divine lineage. Ika nga, tayong lahat ay likha ng Diyos. We are our own priest of our own church, no? Although hindi necessarily na magtayo ka ng iglesia or simbahan or templo or anything else, no? So, ano ba ang kadalasang ginagawa natin? Tayo bilang binabaylan ay nagiging tulay o nagiging tagapamagitan ng tao sa spiritual things, no? Sa Diyos, sa mga diwata, sa mga engkanto, at sa mga espiritu. So, paano bang nagiging tagapamagitan? Usually, ang mga tao, tulad ko rin, tao pa rin po tayo, hindi tayo diwata, no? Meron tayong limitasyon. At sa limitasyon na to, minsan hindi natin alam kung anong dapat natin gawin. So, ang ginagawa natin, tayo nagbibigay payo sa kanilang mga problema. At tinutulungan natin silang gumaling sa kanilang mga karamdaman. Usually, bakit binabaylan, no? At hindi ka maging doktor? Usually, ang mga doktor, nakafocus yan sa physical illness natin, no? Sa katawan ng tao. Pero may ibang mga aspeto tayo na hindi na nasasakop ng karunungan ng medisina, tulad ng mga spiritual illness. Pinaniniwalaan natin tayo bilang tao ay kumpletong nilalang, no? Pag nawala, pag tayo patay, ang makikita nyo na lang ay katawan. Ibig sabihin, merong nawala sa atin. Yun yung ating espiritu, ang ating kaluluwa. So tayo, pinanatili natin yung kaluluwa, yung espiritu ng tao sa kanyang katawan para ma-experience niya ang buhay. Kasi nga ang kalooban ng Diyos ay mabuhay tayo. At sa buhay na yan, maraming nagaganap. Binigyan tayo ng kalayaan o free will ng Diyos. Kaso, ang problema, nagkakaroon tayo ng problema na minsan yung kalayaan natin yon ay sumasapaw sa ibang free will ng iba. Parang katulad na lang sa pag-ibig, gusto kita.
Pero hindi mo ako gusto. Paano yun? Sinong mananaig? Kaninong free will ang mananaig? So, ipamamagitan natin yon. Ipamamagitan, kumbaga, imimediate natin sa pamagitan ng pananalangin at pagriritual o yung tinatawag ng gayuma, no? So, itong gayuma, does it involve na i-control ang ibang tao? Na parang kunwari is gamitin ko tong gayumang ito, kunwari, langis lang kasi to, no? Meron tayong gayuma na gagamitin at pag ginamit ko to, makokontrol na ba natin yung kaisipan ng ibang tao? Hindi po. Yun po, yung pagkontrol sa ibang tao ay tawag doon ay pangungulam na. No? Pangungulam na. So, tumatawag tayo ng mga espiritu para sapian yung tao na mahalin ka. And usually, hindi po siya <laughs> magandang gawin, no? Siya ay labag sa kalooban ng Diyos. Dahil bawat isa sa atin ay binigyan ng buhay, pero kung ang gusto mo, yung free will mo ay manaig, kailangan mong gawin para makontrol mo yung ibang tao, ay sapian mo siya ng ibang espiritu. Kaya yung ibang espiritu na yun, itinatawag ng evil spirit o nagiging diablo na. Pero ano ba ang nature ng mga spirit, mga nature spirit, itong mga engkantong to? Usually, ang mga engkantong ito ay nagtatrabaho. Kumbaga, trabahador din siya ng Panginoong Maykapal. All of them are subjected to God's power. Hindi siya maaaring i-command nino man, maging kami, manggagamot, spiritual leader, or magicians and everything. But we plead, nakikiusap tayo. But this engkanto knows ano yung limitasyon nila. No? Alam nila kung anong limitasyon nila. Na ang limitasyon nila ay kung saang elemento sila napapabilang. They should work in accordance to that element. Ngayon, kung ang elemento, halimbawa, elemento ng tubig na parami ang dating sa tao, nagkakaroon ng karamdaman ng tao. Dahil kasi tayo bilang tao ay engkanto din. Binubuo tayo ng elemento ng lupa, hangin, tubig, apoy, at espiritu, no? So, kompleto tayo bilang mga tao. So, bilang binabaylan, pag ang tao is nagkakaroon ng karamdaman, tinitingnan natin, sinusuri natin maigi, no? Sinusuri natin maigi kung alin ang mga elementong naapektuhan. Kung naapektuhan siya, ibig sabihin, sobra ba o kulang ba? So, yun. So, nagdadagdag bawas tayo para maging patas ang lahat.
Ang pagiging patas, ito yung pagkakapantay-pantay ng mga elemento sa ating buhay para magawa natin o ma-experience natin ang life. At kung merong sumobra dyan at merong nagkulang dyan, eh doon tayo nagkakaroon ng karamdaman, no? Nagkakaroon tayo ng karamdaman at yun ang isinasaayos natin. Pero yung kagustuhan ninyo, halimbawa, yung sa larangan ng panggagayuma, maraming paraan eh. Maraming, maraming, maraming dahilan kung bakit niyo gustong manggayuma. Ang gayuma kasi, ito yung batas or yung law of attraction to attract people, to attract people to come to you. So, ibig sabihin, hindi dahil sa ibang tao, kaya ayaw ka. Ang problema ay sa iyo. So, bilang isang manggagamot, inaayos natin yung sarili mo. Ano ba naging problema? Bakit ayaw ka ng tao? No? Ayaw ka ng tao. So, kung ikaw ay lumapit sa akin o sa mga manggagamot, huwag mo kasing iisipin na scammer kami. Totoo, madami sa mga spiritual leader dito hindi scammer, no? Taos puso silang naglilingkod para sa inyo, no? Kaya nga lang, ang nagiging problema ninyo, binibigyan nyo kami ng masamang kaisipan. Sinasabi niyo na scam kami, na scam kayo dahil kasi in-scam ka ng manggagamot. So nasisira tuloy yung imahe ng ibang manggagamot dito sa TikTok, sa Facebook, or sa YouTube, o kung saan man, no? Dahil kasi kayo ang nagbibigay sa amin ng masamang intention dahil hindi namin kayo napagbigyan. Yun yun. Bakit hindi ka namin napagbigyan? Pinipilit mo kami na gawin ang gusto mo, pero wala kang ambag para magawang reality to, no? Kasi malinaw naman eh, spiritual worker kami. Ibig sabihin, ang tinatrabaho namin ay sa spiritual world. Kahit tanungin mo ang pare, kamusta ba ang timing ni God? God has perfect timing. Kung babasahin niyo sa Bible, mga Bible experts dyan, sinasabi nga, di ba, sa spiritual world, ang isang araw sa Diyos ay 1,000 taon para sa ating mga tao. At ang 1,000 taon sa atin ay maaring isang araw lang din sa Kanya. So, ibig sabihin, as a spiritual worker, yung kahilingan mo, ilalapit natin sa Diyos. We know how the work of God is doing. Kasi siya yung creator eh. Siya yung maaring gumawa, tagapagpangyari ng mga kahilingan natin. Kaya nga, lagi ko sinasabi sa aking video, di ba? Sa dulo, mayari na. Ibig sabihin, mangyari na ang kahilingan mo.
Ano man ang kahilingan mo, inilalapit natin at dinudulog natin sa Panginoon. Bakit? Pinanood mo ito buo. So, nagkakaroon ka ng kaisipan, nagkakaroon ka ng desire, nagkakaroon ka ng wish and intention. So, it's much appropriate I saying mayari na para sabihin, "Uy, mangyayari yan. May, so be it, so mote it be." Kung sa wikang religion, di ba? O ashe, laroye, everything, no? So, bilang isang spiritual healer, spiritual worker, we work with the realms of the spirit, not with the realms of the human plane. Kasi ikaw ang may control sa iyong katawan. Ikaw ang may control sa iyong katawan. Since we work with the spirit and everybody has a spirit, ayun, maaari nating ipanalangin, ipagdasal, pagritwalan, bigyan ng alay, bigyan ng atang, bigyan ng halad, na kung ano man. Pero ikaw bilang isang petitioner or wisher, well-wisher, no? Hindi ko ikaw bilang taong humihiling, eh meron ka rin gampanin na tungkulin na dapat gawin para maisakatuparan. Hindi yung gusto kong yumaman, pero nakaupo ka lang, wala kang ginagawa. 'Di ba? Hindi darating sa'yo, hindi darating sa'yo ang pera na gusto mo. Kasi yung pera gawa ng tao. Pero yung blessings ni God, araw-araw, pag gumising ka sa umaga, tingin ka sa langit. Lumabas ka, kung wala kang makita langit, lumabas ka. Iunat mo ang iyong paa, ihakbang mo, lumakad ka. Tingnan mo ang langit. May araw, may ulap. Nalalanghap mo yung hangin. It means every day, hindi nagmimintis ang Diyos na bigyan ka ng biyaya, ng pagpapala, ng buhay. No? Yung mga pagkain, hindi naman kusang maglalakad sa iyong lamesa para kakain ka na lang. So you have to work. This is the work na ibinigay sa atin. Ito yung kalayaan natin. Kasi minsan merong tao, "Gusto mong kape?" Ayaw. Siyempre, tatanungin mo kung anong gusto niya. Kape ba? O baka tsaa? O baka soft drinks? Baka Red Horse? Baka Tanduay? Or whatever. Diba? So, ibig sabihin, bawat isa sa atin may kalayaan. Hindi lahat ng tao ay maninikluhod sa iyo. If we know how to respect other people, for sure, rerespetuhin ka rin nila. Meron kasi ako nabasa nagre-request, gusto ko, gumagawa po ba kayo nun, na gayuma, na ako yung masusunod, kung lahat ng ano sabihin ko ay susunod lang siya, ayaw kong uminom siya, ayaw kong mambabae siya, kung anong sinabi ko, yun lang. Alam mo, doon pa lang sa request na yon, sa inyong mga ini-email sa akin, sa inyong mga mini-message sa akin, nakikita ko na ang behavior kung bakit kayo linayuan ng inyong mga lover. Bakit? Kasi you become so selfish.
Hindi mo nirerespeto ang karapatan nila. Meron ba kayong alagang aso o pusa? Become selfish. Hindi lalapit sa'yo. Kung magiging malupit ka sa mga hayop na yan, mga aso at pusa, hindi ba? Hindi ka nila susundin. Lalayuan ka nila at lalayasan ka nila. Ganon din sa tao. Tao po ang pinag-uusapan natin dito. Diba? Be kind. Respect their rights. Tingnan mo sila bilang may karapatan din, na may kalayaan din. Ngayon, kung ayaw nila, akitin mo sila. Paano mo sila akitin? Ayusin mo ang itsura mo. Magpaganda ka. Ayusin mo yung pag-ugali mo. Lagpasan mo ang kanilang expectation. Hindi magtitiis ang tao kung sila'y nahihirapan sa'yo. Paano ka mamahalin ng tao kung hindi mo aayusin? Okay naman kahit wala kang pera eh. Okay lang kahit wala kang pera. Dahil pag-ibig naman yan. Kaya nga lang, paano yung buhay? Ang isang tao, halimbawa, ikaw, for sure, you are not just living just for yourself. Meron kang kapatid, meron kang magulang, meron kang anak na inaalagaan. Imbis na isipin mo na i-attract mo ang lalaki o babae na mag-feed sa'yo, magpapakain sa'yo, i-attract mo na magkakaroon ka ng sarili mong trabaho na pagkakakitaan. Alam mo, pag yumaman ka, pihado kung sino man yung gusto mo, babalik yan sa'yo eh. Kaya nga, pag lumalapit kayo sa akin, I always fix everything, no? As much as possible, na gusto kong i-fix ang lahat sa inyo, ayusin ang lahat sa inyo. Una, yung personality ninyo. Second is yung finances ninyo. No? Third, kasi parang, paano ka iibig? Paano mo mapapaibig isang tao? Reality check. Hindi ako nagkaroon ng opportunity na manligaw. Pero syempre, magpapa-impress ka sa tao. Paano mo impress? Bibigyan mo ng flowers, bibigyan mo ng chocolates and everything. Tapos magde-date kayo. 'Di ba? Ide-date mo siya, kakain kayo sa social, shala-shala, 'di ba? Masasarap na pagkain, papakainin mo. And then doon kayo magkukwentuhan. Ito yung modern na dating. Pero nung unang panahon, panahon nila lolo't lola, ay, meron pang mamanhikan, meron pang dowry. Ibig sabihin, ikaw, bilang lalaki, bibilin mo si babae sa kanyang mga magulang. And I think, nangyayari pa rin yata ito sa mga kapatid nating Muslim. Mahalaga yun. Ito ay pagrespeto hindi lamang sa babae, kundi pagrespeto sa pamilya ng babae. Think about that, no? Hindi lang kasi yung taong gusto mo. Dapat gustuhin mo rin kung ano ang binubuo sa kanya. Kanyang mga magulang, o kung siya ay single mom, marami ngayon na ganyan eh. Yung kanyang mga anak, di ba?
Package deal yan. Package deal always, no? At minsan, kung bakit ang isang relasyon hindi nagtatagal, kahit kinasal kayo, is because hindi gusto ng mga ninuno, mga ancestors. Hindi lang kasi yung nanay, tatay ng babae, yung buong angkan, no? Once na inisip mo kasi negatively, ito yung nagaganap. Imagine, ito, anong tawag dito? Ito yung wireless mic. Dati namang 10 years, 20 years ago, wala pang ganito. Lahat ng mikropono is may kordon. Pero paano nagsimula ito? It started from the mind. It started from the spiritual realms. Ika nga, from the spirit or the mind itself, naisip yon at iminanifest, ginawa. So, ganun din po yung kahilingan niyo. It started from the mind. That's the reason why we are here, is because we are creating in the spiritual realm to manifest it into the physical plane of existence. Sana matutunan nyo ang kahalagahan nito. Kaya hindi basta-basta ang pagiging binabaylan. Hindi basta sinabi ko lang, mangyayari. We are not genie in the bottle. Kasi hanapin mo na lang si Aladdin kung meron, o si Princess Jasmine. But our work is in the spiritual realms. Ang pagdarasal, ang pananalangin is an act of creation. It's an act of creation. It's not making money out of you. It's not making money out of you. Ang pera nyo, pera nyo yan. Di ba? Pero ang binabayaran nyo sa amin yung oras namin at panahon at yung lakas na ginugugol namin. Maswerte ka kung nailibre kita. Maswerte ka kung nahabag ako sa iyo at binigyan kita ng oras. Pero tandaan mo, hindi mo hawak ang buhay ko. Kailangan ko rin kumain, kailangan ko rin magbayad ng mga bills and everything. No? So, hindi sa iyo tatakbo ang buhay ko. Ang buhay ko ay para sa lahat, hindi para sa iisa lang. Kaya nga, mga kalahi, sana maunawaan nyo kung minsan masungit ako sa pag-email nyo. Kasi kailangan kong pangalagaan ang kapangyarihan na ipinagkaloob sa akin. Hindi to basta-basta. Huwag po sana tayo maging makasarili. Isipin natin na irespeto natin ang bawat isa. Nirerespeto ko ang inyong nararamdaman ngayon na alam ko kailangan nyo ng tulong. Pero respetuhin nyo rin naman sana yung kalagayan namin bilang manggagamot, bilang spiritual healers, mga tarot readers, mga psychics, na naghahanap buhay lang or pinakikilala ang kanilang sarili. It's not just for the popularity. Of course, kasama na yung popularity, pero para makilala din ang kanilang kakayahan na tulungan kayo. Kasi ang dami, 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 dami nyo.
Na nangangailangan ng tulong. Kaya mas kailangan natin na mas marami ring spiritual healers na manggagamot na makakatulong sa inyo. Kaya nga, kung napapanood niyo ito, mga tarot readers dito sa TikTok, contact me. Gusto ko magkita, mag-usap-usap tayo. Pagplanuhan natin itong mga taong ito na nangangailangan. No? I know you have so many followers in your channel and I pray for the blessings of many of them, of all of them. Even sa mga followers ko dito na 44,000 plus, no? Pero hindi ko pa even yung 10,000 na fina-follow ko din, finollow back ko, hindi ko pa rin kilala, no? Hindi ko pa rin kilala. But I really pray one day to see you in person, no? In person. At pwede kayong pumunta dito. Pero pag pupunta, oh, sige, mag-set up ako ng event para makapunta kayo dito. Sana pagsumikapan nyo na makapunta dito sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Barangay Francisco Homes Narra, no? At tatanggapin kita, tatanggapin ko kayo. Pero kung meron kayong pangangailangan, tarot reading, tawas, or personal healing rituals, just email me at apoadman@luntiangagama.org o kung di nyo makabisado, puntahan nyo ang aking website sa landasnanglahi.com, no? Or at may link din ako dyan sa taas ng aking bio, no? So, puntahan nyo lang po ako at i-email. Maraming salamat. Ito ang Apo Adman, ang Templong Anituhan, Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam!